The Dream World, Daigdig ng mga Panaginip, Mahabang Prusisyon. Nung isang araw, ako ay nakapanaginip na ako ay nakasakay sa isang itim na kotse at mayroon akong mga karton na hawak. May mga nakapila doon na mga tao na hindi ako makasingit. Tuloy-tuloy ang pila nila na para silang nagpoprosesyon. Nung gabing yaon, nagdasal ako ng Salmo twenty-three. Nadasal sa anghel o arkanghel na si San Gabriel. Nagdasal din ako sa pangalan ng Diyos na dakila sa lahat. Salmo setenta y dos. Nagmantra rin ako para sa sugal, ang Roques, Pilatus, Sotoas, Tulitas, Satanitus. Nagdasal din ako ng mga iba pang dasal para sa pera, kagaya rin ng Kasa-Kasa, Roques, Omake, Kasak, Ekamosekor, Kasak-Kasak, Roques, Omage, Kasak, Ekamosekor. At nung gabi ng yun na ako'y mapanaginip, ito ang napanaginipan ko. May kinalaman nga ito sa pagpila ng first prize sa loto. Hindi pa rin ako makatama. Tumama na kami ng five digit lang. Pero ang misis ko ang nagpatama noon ng ilang beses. At hindi na rin naulit.
Maraming taon na rin akong tumataya sa loto. Pero hindi ko pa rin matarget ang first prize. Pero umaasa pa rin ako na isang araw ay tatama ako ng first prize sa loto. Ang basa ko, kapag ayaw ng Infinito Deus o ng Infinita Deus, ang lolo at lolang Diyos, ang tatay at nanay na Diyos, hindi mangyayari ang gusto natin. Kaya hanggang sa ngayon, umaasa lang. O hindi naman ako nawawala ng pag-asa na mananalo pa rin ako ng first prize. Kaya kayo na umaasa na makapanalo o makatarget ng first prize sa loto, subukan natin. Huwag lang tayong sumuko. Pagpatuloy natin ang isipan na naghihintay at hindi sumusuko. Kagaya ng kasabihan nga, ang umayaw ay di nagwawagi. Kaya tuloy-tuloy lang. Malaki rin ang matutulong natin sa ating sampalataya. Malay mo, ibigay na yan ngayon sa atin.